So yun, unang-una sa lahat, no? Maraming salamat kay Lord kasi di niya ako pinabayaan, no? So, yung mga nagtatanong, nangungumusta sa akin, okay lang naman ako, kaso lang yung, alam niyo naman, di ba, sa mga di nakakaalam, may sakit kasi ako sa puso, kaya grabe hingal ko ngayon kasi parang nagulat kasi ako eh. Yung kaba ko parang, alam mo yon. Kaya ito, hapong-hapo ako. Tsaka ito nga, dahil nga magdamag, wala rin akong tulog kasi panggabi kasi ako bumabiyahe sa Joyride, no? So yun, wala naman akong naging problema. Ito lang, gas-gas, bugbog. Tapos dito sa may bandang paa ko, masakit. So yun lang yung iniinda ko. Pero sa motor ko, ang motor ko naman, yun ang medyo, ano, medyo nadismaya ako kasi ang daming nasira sa motor ko. Ayun, pakita ko sa inyo. Teka, lalabas ako. Ayan, yung plaka kanina, sobrang yupi yan. Tapos itong signal light ko, ito sira din. Ay, nako, hindi ko alam paano remedyohan to. So, yan yung naging sira. Tapos ito, may gasgas. Tapos ito may awang na. Yung gilid. Ayan. Ayan.